Nagpahayag naman ng tiwala si dating Tawi-Tawi Governor Al Tilla sa katapatan ng hangarin ng Administrasyong Aquino na mapairal ang kapayapaan sa Mindanao. Dahil dito, kumpiyansa ang dating gobernador na unti-unting aani ng suporta ang pagbuo ng Bangsamoro Region mula sa mga armadong grupo. May report si Aljo Bendijo.
Bagamat hindi madali sa ibang mga armadong grupo sa Mindanao na tanggapin na ng lubusan ang Framework Agreement na pinasok ng Moro Islamic Liberation Front sa gobyerno ng Pilipinas, dahan-dahan umanong yayakapin ito ng mga kapatid nating mga Muslim na patuloy na makikibaka sa gobyerno dahil sa sinseridad na ipinapakita ng Administrasyong Aquino upang ganap ng makamtan ang walang humpay na kapayapaan sa Mindanao. Naniniwala si dating Governor Al Tilla ng Tawi-Tawi na huhupa rin ang banta at maiintindihan ni M N L F Founding Chairman Dur Misuari at iba pang mga paksyon ng M I L F na umanib na sa M N L F ang kahalagahan ng kasunduan.
Ang sincerity ng gobyerno, ang commitment ng uh, gobyerno, yan ang mahalaga. Kasi uh, if it's purely rhetoric, eh, walang mangyayari talaga dyan. At makikita rin ng mga tao na talagang uh, walang patutunguhan. But uh, with uh, what the commitment of the President was, he was listening tightly to the deliberations, eh siguro uh, may pag-asa tayo.
Paliwanag pa ni Tilla na dahil sa sinseridad na ipinapakita ng gobyerno sa M I L F, handa itong makikipagtulungan sa gobyerno upang tugisin ang mga Abu Sayyaf at iba pang mga rogue elements ng M I L F at M N L F kung patuloy itong gagawa ng ilang mga karahasan sa Mindanao sa panahong hindi talaga mapapakiusapan ng masinsinan ang mga ito sa pamamagitan ng pagbaba ng kanilang mga armas. Ang Framework Agreement raw kasi ay binuo hindi lamang para sa kapakanan ng mga Muslim, kundi pati na rin sa mga lumad at Kristiyanong nagnanais na tuluyan ng makamtan ang walang humpay na kapayapaan sa Mindanao.
Sober, moderate, uh, diplomatic approach. Let's talk to our brothers in all these uh, sectors, no? Siguro na pag makita nila naman yan, sinsero ang presidente, committed talaga sa atin mga Muslim, Lumads and Christians in Mindanao na magkaroon ng kapayapaan na diyan, eh, sino ba tatanggi ng peace, no?
Pinawi rin ni Tilla ang pangamba ng ilan ng kasunduang pinasok ng gobyerno at M I L F ay labag sa saligang batas at sinadya upang tuluyan ng ibigay sa M I L F ang ilang lugar sa Mindanao. Sinsero raw talaga kasi ang gobyerno, kaya't malaki ang paniniwala nito na susundin pa rin ang mga batas ng Pilipinas, mangingibabaw pa rin ang demokrasya at kontrolado pa rin sila ng gobyerno.
Maybe we can go one step further to craft two federal states for the Muslims. Uh, one federal state for the island provinces of Sulu, Tawi-Tawi, and Basilan, and the other federal state for the landlocked uh, provinces of Maguindanao and Lanao del Sur.
At dahil sa sinseridad na ipinapakita ng gobyerno ngayon na ikinagagalak ng M I L F, pakiusap lamang ni Tila na gumawa ng batas ang Kongreso upang maiwasan ang karahasan. Isa na rito ang pagbuwag sa political dynasty sa Mindanao dahil handa naman ang lahat na makikipagtulungan sa mga law enforcement units upang buwagin di lamang ang mga private armed groups ng ilang mga politiko doon, kundi ang ilang pang mga criminal elements sa pamamagitan ng pagbibigay halaga ng gobyerno sa kinagisnang kultura ng politika sa Mindanao.
Since uh, the inception of the electoral process, uh, clannish kami eh. Just like I think some regions in the country are also clannish. So may tendency na, you know, it's not really developing dynasty, parang succession, parang ganon.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Aljo